Ito pala yung hangout namin dati ni Hermie. Dito kami. Tingnan ko yung park namin dito. Pakita ko ni Hermie yung park namin. Dito yung entrance namin, no. Pahingahan namin dito sa park. Ayan. Ay, mga Pinay yata yung nakaupo doon, no. Diyan kami nag-ano dati. O, pahinga. Diyan baga, halimbawa ang birthday o ano, may kasayahan sa dorm. Dito kami nagpupunta. Kailangan dami-dami namin. Dito nga yung mga litrato namin. Ayun yung ano. Ayun yung ano dyan. Ah, ang bilis ko yata maglakad. Yun. Hindi ko na alam kung saan na yung turtle dito. Baka giniba na yung turtle. Tingnan ko muna yung isang hotel dito. Yung kabila namin. Wala na. Sinira na yung ano. Sinira na yung hotel. Yan yung istambayan ko dati. Oh. Yan kami sa rooftop. Diyan. Ayan sa rooftop. Tapos dito kami mag-i-entrance. Yan. Maliit lang siya pero mura dyan. Ayun. Wala na yung turtle eh. Hindi ko alam kung may labasan pa rin dito pa. Paano palabas? Ang layo na kasi. Ayan. Tama na ako ilalabas. Ayoko na dito. Ang pangit naman ng park ngayon. Hindi na naaayos oh. Hindi katulad dati kasi ang dami nag-i-standby dito eh. Yung building yun. May mga Pinay yung nagde-date oh. Oy, nagde-date silang dalawa. Huli kayo. Huli kayo. Asawa niyo sa Pinas. Kawawa sila. Kailangan okay lang padala lang kayo ng pera ha. Ayun. Ako ay pauwi na. Nakakapagod din. Ang kulit pa itong chikwan na kilala ko. Tulungan daw niya ako ulit makapasok sa Quanta. Ako lang Pilipina, nakakahiya naman yun. Okay.